Hey, what's up guys for today's video? <laughs> Pag-uusapan na naman. May kikwento na naman ako sa inyo. May sasabihin ako. <laughs> Ano, um, ang title ng kwento ko ay ano ang pangontra para sa mga marites? Mga libakira, mga himantayon, mga inggitera sa buhay mo. Yung walang ginawa kundi siraan ka. Oh, kapag nakikita ka, ka, tataas yung kilay. Tapos sasabihin, mas magaling ako dyan. Mas matalino ako dyan. Anong, anong sekreto para maiwasan mo ang mga marites? Ang sasabihin ko, number one, kailangan didmahin mo lang yung mga sinasabi nila. Kasi, kung ano yung mga pinagbabato nilang salita sa'yo, yan sila eh. Pero kapag ang binabanggit mo ay puro ma- maaayos, kagaya ng pag-i-spread ng pagmamahal, pag-i-spread ng saya, tapos sisiraan ka ng iba, deadma. Kasi, kung ano yung mga pinagsasabi nila, yan ang sumasalamin sa sarili nila. Diyan mo makikita na ganyan sila. Oo. Kasi, alam mo, hindi mo kailangan manira ng ibang tao para lang pupurihin ka. Hayaan mo na ang tao mismo ang makakita sa'yo na, ah, ganyan pala yan, oh. Pero wag mong siraan. B. At saka pag may nakita kang hindi maganda sa kanya or hindi mo nagustuhan sa ginawa niya, wag mo ikwento sa ibang tao. Oo. Mali yun, B. Hindi yun maganda. Balik tayo dun sa kwento na, ah, balik tayo dun sa tanong ko na, ano ang pangontra para sa mga marites? Tatawanan mo sila. Mas lalo silang magagalit sa'yo. You know why? Kasi hindi sila nakakakuha ng satisfaction sa sarili nila eh. Kumbaga, bakit sila masaya? Bakit ako hindi? Bakit sila laging nakangiti? Bakit ako laging nakasimangot? Alam mo yun? Kaya, ang sikreto talaga para maiwasan yung may pangontra sa mga marites, lagi kang smile. Kasi, habang sinisiraan ka nila ng sinisiraan, tapos ikaw nakasmile, sinong, sinong mali ngayon? Sinong pangit ang ugali? Yung nakasmile o yung laging naninira? <laughs> Okay, yan lang. Thank you, bye.